Dapat alam ng United States ito. Matapos magpadala ng barkong pandigma sa Venezuela, dapat inasahan ng United States ang tugon ng bansa. Ang tanong ay palaging kung ano ang magiging sagot na iyon. Naghahanda na ang Venezuela para sa digmaan matapos magbanta si Pangulong Nicolas Maduro laban sa United States at kay Donald Trump. Hindi niya papayagang mangyari ito ng walang aksyon. Pero ano nga ba ang magaganap habang tumitindi ang tensyon sa pagitan ng United States at Venezuela? Una, babala ni Maduro. Noong Setyembre, isa binanggit ng Newsweek ang sinabi ni Maduro matapos magpadala ng barkong pandigma ang United States sa kanyang bansa. Sinabi ng Pangulo ng Venezuela na handang-handa siyang ideklara ang isang republika sa armas kung sakaling maglakas loob ang MGA puwersa ng United States na tumapak sa teritoryo ng kanyang bansa o umatake sa alinmang bahagi ng bansa. Sabi PA ni Maduro, ito ay tungkol sa pagiging handa sa lahat ng oras. Dahil sa matinding pressure ng militar, idineklara naming pinakamataas ang kahandaan para depensahan ang Venezuela. Sinabi ni Maduro kay Trump ang tunay niyang saloobin sa United States. Tinawag niyang maluho, hindi makatwiran, immoral, at kriminal na banta ang pagpapadala ng puwersang Amerikano. Tama siya. Tama naman siya, lalo na kung tingnan sa pananaw ng United States na gustong magbanta sa pamahalaan ng Venezuela. Hindi lang si Maduro ang leader na nagagalit sa pagpapadala ng United States ng barkong pandigma sa kalapit na dagat. Ang ministro ng depensa ng bansa, si Vladimir Padrino Lopez, ay naglabas din ng babala sa United States na huwag na huwag silang magtatangkang tumapak sa teritoryo ng Venezuela. Kung hindi, maghihiganti sila. Dagdag ni Lopez, ituturing ng Latin America at Caribbean na pananalakay ang anumang aksyon ng United States. Iniulat ng Global Times noong Agosto 22 na handa na ang Venezuela para sa laban. Batay sa pahayag ni Lopez, sinusubukan nitong gawing United States laban sa Latin America ang mentalidad. Hindi lang ito banta sa Venezuela, parang iyon ang sinasabi niya. Kung papayagan ng Latin America at Caribbean ang United States ngayon, sino ang nakakaalam kung ano PA ang gagawin nila bukas? Sa ngayon, puro salita lang ito. Magkaiba ang sabihing handa kang ipagtanggol ang bansa at ang aktual na paggawa nito. Ngayon, tila handa si Maduro na patunayan ang kanyang sinabi. Noong Agosto 27, ilang araw bago ang kanyang komento, iniulat ito ng CBS News. Nagpadala ang Venezuela ng MGA barkong pandigma at drone para magpatrolya sa baybayin bilang tugon sa puwersang pandagat ng United States. Noong huling linggo ng Agosto, nagpadala si Maduro ng 15,000 sundalo sa hangganan ng Venezuela at Colombia. Sa una, parang walang koneksyon iyon sa United States. Malalaman mo lang na may kaugnayan ito kapag nalaman mong ipinapadala ang MGA sundalo sa hangganan para labanan ang drug trafficking. At doon nagiging malinaw ang koneksyon. Isa sa MJ dahilan ng sitwasyon ay ang pagdaloy ng droga mula Venezuela papuntang United States. Maaaring ginawa ito ni Maduro para pakalmahin si Trump bago lumala ang sitwasyon.
Pag-uusapan pa natin ang issue ng droga mamaya. Sa pagbabalik ng pagpapadala ni Maduro ng barkong pandigma at drone, binigyang diin ni Preston Stewart ang ilang mahalagang punto tungkol sa deployment na ito. Binanggit niya ang 15,000 sundalo ng pahapyaw, pero karamihan ng kanyang focus ay nasa MGA drone na ginagamit ng Venezuela. Ang MGA drone na ito ay mas malaking banta kaysa sa inaakala mo at ito ay dahil may koneksyon ang Venezuela sa ilang napakapanganib na MGA bansa. Tinalakay ni Stewart ang sinabi ni Lopez tungkol sa MGA drone at binanggit na mahalagang tandaan natin iyon. Hindi ito MGA short-range quadcopter drone, kahit ginamit din siguro ng Venezuela ang MGA iyon. Pero paano ang long-range munisyon? Anong munisyon ang tinutukoy? Iranian Shahed ba? O drone na kamukha nito? Mayroong malapit na ugnayan ang Venezuela o ang rehimeng Venezuelan ngayon sa ilalim ni Maduro at Iran, Russia, pati na rin China, ayon kay Stewart. Binabago ng MGA ugnayang iyon ang lahat. Ang pagkakaroon ng Venezuela ng access sa MGA Shahed type na drone ay nangangahulugan na ang kanilang pag-deploy sa baybayin ay higit pa sa isang mahina na tugon laban sa mas malakas na puwersa ng hukbong dagat ng United States. Kayang maabot ng ganitong MGA drone ang barkong pandigma ng United States kahit nasa malalayong international na tubig mula sa baybayin ng Venezuela. May panganib para sa puwersa ng United States dito. Tatalakayin natin kung paano napunta sa ganitong sitwasyon ang United States at Venezuela. Binanggit namin na lumabas ang pahayag ni Maduro matapos magpadala ang United States ng MGA barkong pandigma malapit sa Venezuela. Hindi maliit na puwersa ang ipinadala dito. Hindi lang ito isang barko na naglalayag malapit sa baybayin na mahina ang banta sa Venezuela. Sinabi ni Stewart na, ayon kay Maduro, ang kasalukuyang krisis sa Venezuela ang pinakamalaking banta sa kontinente sa loob ng 100 taon. Sabi ng Pangulo ng Venezuela, nagpadala ang United States ng walong barkong pandigma may 1,200 missile at isang submarino sa dagat malapit sa Venezuela. Sobra yata ang pagtataya, ani Stewart. Pero mahirap maintindihan ang ibig niya dahil tama si Maduro. Pagdating sa bilang ng MG barko at submarino na ipinadala ng United States, nagbibigay ng detalye ang Newsweek na nag-uulat na totoong nagpadala ang United States ng isang maliit na flotilya ng MG barkong pandigma. Kabilang dito ang United States Ship Newport News na isang mabilis na submarinong pandigma na pinapagana ng nuklear na enerhiya. Malamang ito ang submarino na binanggit ni Maduro. Sa ibabaw ng MG Alon, kasama sa United States puwersa ang United States S. Lake Erie, isang guided missile cruiser, at tatlong Arleigh Burke-class destroyer. Ang United States Ship Sampson, United States Ship Gravely, United States Ship Jason Dunham, at United States Ship Minneapolis ST na isang combat ship. Paul, o at gusto ng United States na magbigay ng impresyon na handa silang magsagawa ng isang pag-ataking panlupa. Kaya ipinadala rin nila ang United States Ship Iwo Jima, United States Ship Fort Lauderdale, at United States Ship San Antonio na pawang MG Amphibious Assault Ships. Ang MG barkong ito ay ginagamit sa landing operations.
Ayon kay Maduro, sobra ang pagtataya sa dami ng missile. Sabi ni Stewart, ang totoong bilang ay mas mababa kaysa 1,200. Ayon sa kanya, nagpadala ang United States ng apat na guided missile destroyers na may tig 32 Tomahawk missiles bawat isa at isang submarine na may 12 missiles. Nagbibigay ito ng humigit kumulang 140, hindi 1,200, bagaman malinaw pa ring banta ng pag-atake. Mas malala pa para sa Venezuela, ang dami ng mga barkong ito ay nangangahulugan ng maraming United States military personnel na naglalayag sa baybayin ng bansa. May 4,500 tauhan, kabilang ang 2,000 Marines na ipinadala sa karagatan malapit sa Venezuela laban sa mga drug cartel. Ayon sa Newsweek noong Setyembre, isa posibleng lumaki pa ang deployment ng United States. Iniulat ng Newsweek mula sa Associated Press na tatlong amphibious assault ships ang darating sa rehiyon ngayong linggo. Hindi malinaw kung ito ay tungkol sa tatlong barkong naroon na ayon sa Newsweek o may darating pang tatlo. Anuman ang kaso, malaking puwersa ito na tila nilikha para magpakita ng banta sa Venezuela. Mukhang gusto ng United States na malaman iyon ni Maduro. Maaari silang umatake mula sa dagat gamit ang mga Tomahawk o sa lupa sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga Marines na aatake gamit ang kanilang mga amphibious na bangka. Ang kulang na lang dito ay aircraft carrier para makumpleto ng United States ang trifecta ng banta sa lupa, dagat at himpapawid. Isang bagay ang sigurado, hindi ito basta-bastang alitan. Isa itong ganap na deployment at mukhang seryoso talaga ang United States dito. Nagbanta si Maduro na ilalagay ang bansa sa war footing. Sa baybayin ng Venezuela, parang pulbura na anumang oras pwedeng sumabog. Malapit na ang tensyonadong pagtutunggali at ang tanging lohikal na tanong na maaaring itanong ng kahit sino mula rito ay ang pinakasimple rin. Bakit ginagawa ng United States ang lahat ng ito? Bagamat simple ang tanong, komplikado at maraming aspeto ang sagot. Matagal nang hindi nagkakasundo ang mga leader ng United States at Venezuela. Kaya nagpatong na ang United States sa ulo ni Maduro. Si Maduro ay wanted sa Narcotics Reward Program ng United States Department of State. May 15 M milyon patong sa ulo niya ngayon. Itinuro ng Departamento ng Estado na naging presidente si Maduro matapos ang pagkamatay ng dating leader ng Venezuela na si Hugo Chavez. At kalaunan ay nanalo siya sa isang halalan noong 2018 para gawing opisyal ang kanyang posisyon. May sarkastikong dating ang isa dito. Dahil sa kontrobersyang naging dahilan kaya hindi kinilala ng United States at 50 bansa si Maduro bilang leader ng Venezuela. Para sa kanila, si Maduro ay presidente lang sa kanyang isip. Hindi rin gumanda ang relasyon ng United States at ni Maduro mula noong 2018 Noong Agosto 2024 di umano'y muling nanalo si Maduro sa halalan sa pagkapangulo para sa ikatlong termino. Muli, tumanggi ang United States na kilalanin ang lehitimong halalan. 10 bansa sa Latin America, ayon sa The Guardian, ay sumama sa United States sa panawagan para sa patas at independyenteng audit ng boto na nagluklok kay Maduro. Mayroon ding pag-aalala tungkol sa ginawa ni Maduro kaagad pagkatapos ng halalan. Sabi ng MGA aktibista, libo-libo ang inaresto at mahigit 20 ang pinatay niyang tumutol sa kanya noon. Ibinahagi ni Pangulong Gabriel Boric ng Chile ang saloobin ng marami matapos ang halalan. "May diktadurya tayong nagpapalsipika ng eleksyon," ayon kay Boric. Para sa iba, sapat na itong dahilan sa MGA pangyayari sa baybayin ng Venezuela sa Setyembre 2025. Pero matagal na ang opinyon ng United States kay Maduro. Mahigit 10 taon na siyang nasa kapangyarihan. Unang beses nagpadala ang United States ng militar laban sa Venezuela sa ganitong paraan. May iba pang nangyayari. Kung narinig mo ang tungkol sa patong sa ulo ni Maduro, alam mo na kung bakit kailangan ng United States magpadala ng barkong pandigma. Droga? Ayon sa bagong talagang United States Naval Chief of Operations, Admiral Daryl Caudle, ang MGA barko ng United States na papunta sa katubigan ng South America ay ipinapadala upang suportahan ang MGA operasyon at misyon sa Venezuela na may kinalaman sa MGA drug cartel na nag-ooperate sa bansa. Sapat na kalawak ang pahayag na yan para saklawin halos anumang gustong gawin ng United States gamit ang MGA barkong ito, at sinadya talaga iyon. Dagdag pa ni Caudle, ang MGA layunin ng militar sa deployment na ito ay classified ayon sa ulat ng Public Broadcasting Service noong Agosto 29. Ayon kay White House Press Secretary Karoline Leavitt, droga ang dahilan kaya may United States warships sa baybayin ng Venezuela, ayon sa parehong outlet. Sinabi niya sa media na gagamitin ng Pangulo ang lahat ng kapangyarihan ng Amerika para pigilan ang droga at papanagutin ang MGA responsable. Hindi rin dapat makalimutan na idineklarang banyagang teroristang organisasyon ni Pangulong Trump ang ilang grupong posibleng konektado sa Venezuela, kabilang ang anim na Mexican cartels at Mara Salvatrucha, 13 ng El Salvador. Sa Venezuela, parehong tawag ang Tren de Aragua sa grupong ito. Maaaring gawing dahilan ng United States ang label na banyagang terorista para gamitin ang militar laban sa MGA grupong ito. Ang pagdaloy ng droga mula Venezuela papunta sa United States ay tiyak na isang problema. Noong Abril 2019 PA lang, sinasabi na ng Cable News Network na ang korupsyon na umabot na sa pinakapuso ng pamahalaan ng Venezuela ay lumikha ng isang superhighway ng cocaine mula sa bansa papunta sa United States. Sinabi ng Cable News Network na sa isang imbestigasyon na ginawa nila ng ilang buwan noon, natuklasan nilang dumadaloy ang cocaine mula sa kalapit na bansang Colombia papasok ng Venezuela sa napakataas na antas. Noong 2019, halos araw-araw na ang drug flight mula Venezuela, kumpara sa dalawang beses lang kada linggo noong 2017.
Mukhang hindi naman masyadong bumuti ang problema sa droga mula noon. Sa publiko, gusto talaga ng United States na malaman ng buong mundo na ginagamit nila ang kanilang mga barkong pandigma para pigilan ang problemang ito sa droga. Pero totoo nga ba iyon? Sabi ng The Independent noong Setyembre 2, maaaring hindi. May ilang eksperto na nagdududa sa dahilan ng United States sa pagpapadala ng barkong pandigma kaugnay ng kampanya kontra droga. Ayon kay political analyst Imdat Unar ng Florida International University, hindi tugma ang laki ng puwersa sa ibinigay na dahilan. Malaki ang puwersang ipinadala sa opisyal na misyon kontra droga. Lampas PA sa karaniwang inaasahan ayon kay ONAR. Ang posisyon ay nasa isang malabong gitnang kalagayan. Sapat ang lakas upang magduda si Maduro, pero hindi ganoon kalaki para obligahin ang United States sa isang ganap na okupasyon. Ayon sa Cable News Network, wala pang matibay na ebidensya ang United States sa umano'y papel ni Maduro sa international na kalakalan ng droga. Nakausap niya si Kongresista Blanca Eckhout ng Venezuela na nagsabing para magkaroon ng kartel ng droga, dapat ikaw ang gumagawa, nagpoproseso o nagbebenta ng droga. Kung walang pagtatanim, paggawa, o kalakalan ng droga sa Venezuela, paano magkakaroon ng kartel? Makatotohanan ba ito? Ito ba ang mga salitang aasahan mo mula sa matagal ng inaakusahang hindi lehitimong gobyerno? Mahirap tukuyin ang totoo dahil kulang sa ebidensya ang umano'y koneksyon ni Maduro sa droga. Kaya lalong nagiging komplikado ang sitwasyon. Kung hindi nilalabanan ng United States ang drug trade sa Venezuela sa gobyerno dahil wala naman ito, ano talaga ang ginagawa nila? Ano ang susunod? Nagpadala ang United States ng barkong pandigma. Naghanda ang Venezuela ng barko at drone sa baybayin. Yan ang tanong ng lahat. Tulad ng layunin ng United States, wala tayong tiyak na sagot. Ang tanging alam natin ng sigurado sa ngayon ay wala pang planong paglusob sa lupa ng Venezuela, ayon sa Public Broadcasting Service. Walang senyales mula sa United States na ang libo-libong tauhan kasama ang 2,000 Marines ay sasalakay sa baybayin ng Venezuela. Bukod doon, hindi pa tiyak ang iba. Hindi rin malinaw ang ginagawa ng mga barko ng United States, kung meron man. Ang pinakamalamang ay nagpapakita lang ng lakas ang magkabilang panig, ang pahayag ni Maduro na magdedeklara ng republika sa armas at ang pagpapadala ng United States ng hukbong dagat ay puro palabas lang. Ang hindi malinaw na layunin ng mga barko ng United States sa South America ay lalo pang nagpapataas ng posibilidad nito. Maaaring walang impormasyon dahil ayaw ng United States magbigay ng palatandaan bago magsimula ang mga pag-atake. Mukhang pagpapakita ng lakas ang layunin ng United States. Yan ang sabi ng Senior Research Fellow ng Chatham House na si Christopher Sabatini. Ayon sa kanya sa The Guardian, walang matinong tao ang naniniwalang kayang sakupin ng 4,000 at 500 katao ang isang bansang may bundok, gubat at maraming lungsod. Tama siya. Maaaring mas malaki ang amphibious force ng United States kaysa inaasahan, pero hindi ito sapat laban sa militar ng Venezuela, kahit sa coastal landing kontra cartel. Ayon kay Stewart, naniniwala ang maraming military expert na ang United States Navy deployment ay para takutin si Maduro, hindi talaga laban sa mga drug organization ng Venezuela. Ayon kay Stewart, kakaunti lang ang naniniwala na maglaland ang Marines. Mas malamang na tinatakot lang ng United States si Maduro sa pagpapakita ng lakas. Isang naval group na posibleng magpahiwatig ng salakay. Kahit wala pa. Maaaring handa rin ang United States gumamit ng direktang puwersa. Kung mangyari ito, ang Tomahawk missile sa kanilang warship at submarine ang perpektong sandata para sa pag-atake ng hindi kailangan ng puwersang panlupa. Sabi ni Stewart, may ilang eksperto na naniniwala na maaaring iyon ang plano ng United States na itinatago nila. Pwedeng simulan ang precision strike sa ilang target. Kasama rito ang mga laboratorio ng cocaine o base ng Marxistang gerilya ng Colombia na sangkot sa droga at nag-ooperate mula Venezuela. Kung gagawin ng United States iyon, malinaw na ituturing ni Maduro itong kilos ng digmaan ayon sa kanyang huling pahayag. Maaaring gantihan ng Venezuela ang Tomahawk ng United States gamit ang Shahed-style drone laban sa mga barkong pandigma ng Amerika. Maaaring hindi ito ang pinaka-epektibong panlaban, pero kahit papaano ay magpapakita ito na determinadong panatilihin ni Maduro ang pagpapanggap na handa siyang labanan ang United States. Siyempre, hindi natin lubos na maaalis ang posibilidad na ang tensyon sa baybayin ng Venezuela ay maaaring maging hudyat ng mas malaking pangyayari. Mukhang naghahanda ang United States na patalsikin si Maduro, lalo na't may Marines at amphibious assault ship na maaaring tanda ng planong paglapag. Ayon sa Wall Street Journal, maaaring tama ang ginagawa ng United States sa pananaw nila kung susundin nila ang ganitong landas. Sabi sa journal, nararapat ang pagpapatalsik kay Ginoong Maduro. Natalo siya sa nakaraang taon sa halalan ng pagkapangulo laban sa kandidato ng oposisyon na si Edmundo Gonzalez sa iskor na 70% laban sa 30%. Ngayon, mas maraming Venezuelan ang gustong mapaalis ang diktador. Pinamumunuan niya ang kriminal na grupo sa Caracas na sangkot sa human trafficking, droga at armas. Ang pinakamalapit niyang kaalyado ay Russia, Cuba, China at Iran. Magagandang punto ang lahat ng ito. Si Maduro ay kinamumuhian ng marami sa Venezuela at malapit sa ilang tradisyonal na kaaway ng Amerika. Ayon sa journal, ang kanyang rehimen ay responsable rin sa halos 8 milyong mamamayan ng kanyang bansa na napilitang tumakas palabas ng kanilang bayan. Maliit ang posibilidad ng makataong pagsalakay para mapatalsik si Maduro at maibalik ang demokrasya sa Venezuela.
kahit napakaliit ang tsansa. Hindi pa natin alam. Naglalaro ng mind games ang Amerika kay Maduro at ang tugon niya ay magsasabi ng marami tungkol sa posisyon ng Pangulo ng Venezuela. Sabi niya handa siyang lumaban, kaya nagpadala siya ng barko at drone bilang patunay. Hindi pa natin alam kung lalaban siya para sa sarili, sa operasyon ng droga sa bansa, o kung lalaban ba talaga siya. Kung maging labanan ang tensyon, maaaring mabago ang katatagan ng Timog Amerika ng matagal. Tinalakay namin ang paglulunsad ng MGA barkong pandigma ng Venezuela bilang tugon sa United States at kung ano ang maaaring ibig sabihin nito sa isang kamakailang video. Panoorin ang video na iyon para mas mapalalim pa ang iyong kaalaman tungkol sa paksang ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa lumalalang krisis sa katubigan ng Timog Amerika. At maraming salamat, gaya ng dati, sa inyong panonood.